Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 16, versikulo 1 hanggang 8. At ang ebanghelyong ito ay isa na namang talinghaga na itinuro ni Hesukristo sa kanyang mga alagad at itinuturo niya rin sa atin. Dito ay may isang mayaman na may isang katiwala. At ang katiwalang ito ay naisumbong na naglulustay daw ng ari-arian ng taong mayaman. Kaya siya ay pinatawag at tinanong, ano ba ang naririnig ko tungkol sa iyo? Kaya ihanda mo ang ulat ng iyong pangangasiwa sapagkat aalisin na kita sa iyong tungkulin. At dito napag-isip-isip ng katiwala sa kanyang sarili kung ano ang kanyang gagawin sapagkat mawawala na siya ng katungkulan. Mawawala na siya ng hanap buhay. Hindi niya naman kayang magbungkal daw ng lupa, mahihiya naman daw siya kung siya ay magpapalimos. At kanyang naisip na kung maalis man siya sa pangangasiwa ay may tahanan o lugar na tatanggap sa kanya. Kaya ang kanyang ginawa ay isa-isa niyang tinawag ang mga may utang sa kanyang amo. Sa una, tinanong niya, magkano ang utang mo sa aking amo? 100 tapayang langis. At sabi ng katiwala, ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang, maupo ka at palitan mo at gawin mong 50 na lamang. Nabawasan. At doon naman sa pangalawa, tinanong niya, ikaw, magkano ang utang mo? Gaano kalaki ang utang mo? At sumagot naman yung tao, 100 kabang trigo. Sabi ng katiwala, ito ang kasulatan ng iyong pagkakautang, isulat mo 80. At sa ginawang ito ng katiwala, siya pa ay pinuri ng kanyang amo sa kanyang katusuhan dahil sa katalinuhang ipinamalas niya. At sabi rito ni Hesukristo, mahusay ang mga makasanlibutan na gumawa ng paraang makamundo kaysa mga makadiyos kung ang pag-uusapan ay ang mga bagay sa daigdig na ito. Kung ating iisipin, tila ba nakakalito itong ebanghelyong ito? Bakit ang katiwalang nandaya, naging tuso ay pinuri pa?
Ngunit ito ay mabuting balita sapagkat ito ay para sa ating lahat. Unang-una, binigyan ng panahon ng amo, ng taong mayaman yung kanyang katiwala na maghanda ng ulat. Ang ibig sabihin, may panahon pa para ayusin niya yung kanyang ulat, yung kanyang mga nagawa. At ito'y mabuting balita sapagkat parang sinasabi sa atin ng Panginoon, may panahon pa bago ka humarap sa Diyos, sa langit, ayusin mo ang iyong ulat, ayusin mo ang iyong buhay. At ngayon, para sa ating lahat ay sinasabi ng Panginoon, kailangan nating maging tuso. Sa isang bahagi nga ng Ebanghelyo, sinabi niya, maging tuso kayo katulad ng mga ahas at maging simple o payak katulad ng mga kalapati. Ang ibig sabihin, kailangang maging matalino, maging tuso para makapasok sa kaharian ng langit. At ito ang ginawa ng tusong katiwala na ito. Kailangan niya ng lugar na matutuluyan, ng matitirahan. At sinasabi sa atin ng talinghagang ito, kailangan nating ng lugar ng matitirahan sa kalangitan. Kaya ano ang dapat gawin? At ito nga ang ginawa nung tusong katiwala, binawasan niya yung utang ng mga may utang sa kanyang Panginoon. Ngayon, sa mga nag-aral, sa mga eksperto sa Ebanghelyo, ang sabi nila, mauunawaan natin ang talinghagang ito kung mauunawaan natin ang konteksto o ang tradisyon ng mga Hudyo patungkol sa Panginoon at sa katiwala, sa may-ari at sa kanyang pinagkakatiwalaan. Ang kadalasan daw nangyayari sa Israel nung panahon ni Hesukristo, ang isang taong mayaman ay maraming ari-arian at kadalasan ay pumipili siya ng isang tao upang kanyang maging katiwala. At ang katiwalang ito ay walang sahod o sweldo mula sa may-ari. Ngunit habang pinapatakbo ng katiwala yung pag-aari ng totoong may-ari, siya ay may karapatan na kumuha ng para sa kanya. At ayun yung bayad ng may-ari sa kanya. Maaari siyang kumuha ng porsyento o ng komisyon para sa kanyang sarili. At mauunawaan natin sa ginawa nitong katiwala na ito.
Nung inaayos niya na yung ulat at yung pagkakautang, maaari niya sanang siguraduhin ang kanyang buhay na yung may utang na 100 tapayang langis, maaari niyang sabihin na 50 tapayang langis na lang ang isulat mong pagkakautang mo at bayaran mo yan sa aking Panginoon. Ngunit yung 50 tapayang langis na kasama sa utang mo, hindi mo sa aking Panginoon o sa may-ari ibabayad, ibibigay mo sa akin. Ngayon, maaari nating sabihin, ay oo nga, maaari ngang siguraduhin ng katiwalang ito ang kanyang buhay. Imbis na ibayad sa Panginoon, ay mapupunta na lang sa kanyang bulsa. Ganon din sa 100 kabang trigo. Maaring yung 20 trigo na hindi na ibabalik sa totoong may-ari ay maaring kunin nitong katiwalang ito. May karapatan siya, may pagkakataon siya. Maaari siyang kumuha ng porsyento o komisyon para sa kanyang sarili. Ngunit siya ay naging tuso sapagkat naunawaan niya na ang kayamanan na maaring makuha niya sa kanyang sarili ay hindi rin magtatagal. Ito ay mawawala rin at wala na siyang patutunguhan, wala na siyang lulugaran. Kaya nga, imbis na kunin niya para sa kanyang sarili, ibinigay niya na lang doon sa mga nagkakautang. Ngayon, ito ang pinuri na katusuhan ng katiwalang ito. At ito ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Hindi pinupuri ng Diyos o ni Hesukristo ang pandaraya sa talinghagang ito. Ang pinag-uusapan dito ay kung paano tayo matututo, magiging tuso, na gamitin ang mga makamundong bagay, ang mga material na bagay sa daigdig upang magkaroon ng lugar at matitirahan sa langit. Kaya nga kung ipagpapatuloy natin itong ebanghelyong ito, kung idadagdag o idurugtong natin yung talata 9 o yung versikulo 9, sinabi ni Hesukristo, kaya't sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo ang kayamanan ng mundong ito sa paggawa ng mabuti sa inyong mga kapwa, upang kung maubos na iyon ay tanggapin naman kayo sa tahanang walang hanggan. At ito ang nagbigay linaw sa talinghaga ni Hesukristo. Sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, sinabi ni Hesukristo, huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa daigdig.
Mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit, doon ay walang naninirang tanga at walang magnanakaw na makakaabot ng inyong kayamanan. At isinabi rin sa Ebanghelyo ni Jesucristo, ang pagbibigay ng limos, ang pagtulong sa kapwa ang naglilinis ng lahat. Naglilinis ng kamalian at kasalanan ng isang tao. Kaya nga ito ay isang pagtuturo, ngunit ito rin ay isang mabuting balita. Ang sinasabi ng Panginoon sa atin, may panahon pa, ayusin ang ulat. At sa mga panahon natitira sa ating buhay sa daigdig na ito, gayon nga ang ating gawin. Huwag nating kunin ang mga bagay sa mundong ito para sa ating sariling kapakanan, sa ating sariling kasiguruhan. Ngunit ibigay sa kapwa na nangangailangan, sila ay tulungan at magkakaroon tayo ng matitirhan. Sabi ni Jesucristo, aalis ako. Pupunta ako sa tahanan ng aking ama upang ipaghanda ko kayo ng silid. At isang tiyak na pangyayari na kapag ka hindi natin minahal o ginawang huwad na Diyos-Diyosan ang mga bagay sa mundong ito, at ang buhay natin sa mundong ito ay isang buhay na nagmamahal sa tunay na Panginoon, at ating nalalaman na tayo ay naglalakbay lamang sa daigdig na ito. Ang buhay na ito ay panandalian lamang. Kung ito ay ating malalaman araw-araw ng ating buhay, hindi nga tayo mag-iipon ng kayamanan dito sa mundo. Kailangan nating maging tuso. Mag-iipon tayo ng kayamanan sa langit upang makapiling natin ang Diyos na nagmamahal sa atin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.